Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-abang ng mga readings ko. And this is another general love reading. Titignan natin kung kanino to, sino maka-resonate na to, and um, kaninong reading to. So, this could be a um, timeless reading. So, kung kailan ninyo ito mapanood, if naka-resonate kayo, pwedeng sa inyo to. Okay, so pwede itong vice versa. Put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Love reading. Let's see what is happening right now. Love reading. Okay, so nasa point ka ngayon of healing. So you are single could be right now. And point ka of healing ngayon. So, I can see here na might be some of you na ghost ng person ninyo or some of you nagbago na at parang paminsan na lang nagpaparamdam itong person na to. So, where akala mo kasi itong person na to is someone na marunong mag-handle ng relationship, pero pala yon is sasaktan ka lang pala. So, ngayon nasa point ka ng paghihilom at pag-move on and moving forward ka towards a new beginning ng buhay mo. So, but then, part of you still want to talk to this person. Might be just to explain na lang siguro anong, bakit ginawa niya yun sa'yo. So, ano ba yung nararamdaman ng person na to para sa'yo? Ano yung nararamdaman ng person na to towards you? So, sa, ano, hindi siya nakakatulog sa gabi, bothered na bothered siya sa mga nangyayari. Um, gusto pa naman niya mag-offer sa'yo ng new beginning and love as well. But then, parang nadja-juggled siya. Um, and sa mga nangyayari sa kanya, parang hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya. Tignan ko nga. I will clarify. See? Gusto ka niyang kausapin. And siguro gusto niyang i-explain sa'yo lahat. And even gusto ka pa nga niyang balikan eh. Um, pero parang naiisip ko dito na parang sinasabi niya na paano, paano ko gawin yun, paano mangyari yun. Kung ito yung mga issue niyo. Mahal ka pa ng taong ito. Alam mo, willing nga siya sana mag-offer sa'yo ng victory eh. Naiipit lang siya talaga sa sitwasyon ngayon. Kaya parang para sa kanya, nagkakaroon sa kanya dito ng unsureness. Para sa kanya, ano, may plano naman siya pero not now. Siguro gusto niya muna magpahinga, gusto niya muna sigurong magkaroon ng peace of mind, or gusto niya muna mag-isip to find the right path towards you. Could be. Um, gulong-gulo yung isipan ng person na to eh. Tingnan natin ano yung nararamdaman mo naman ngayon sa mga nangyayari sa inyo. Ano yung nararamdaman mo? Galit ka. Galit ka sa kanya. Parang yung ikaw yung ano, ikaw yung umiiwas ngayon sa kanya. Um, maybe ikaw mismo nagputol siguro ng connection ninyo dahil sa mga nalaman mo ba or something. Um, parang you guard yourself from this person and you decided na it, ituloy talaga to. I want to guard myself talaga na ayoko na siyang kausapin and I just really want to heal. Nakaramdam ka na parang it's so unfair itong mga nangyayaring ito. Sa lahat ng pangako mo sa akin, unexpected din nalaman ko na may ganito pala. So, feeling ko, may nalaman ka na may iba siya or may nalaman ka na may asawa siya. Mga ganong mga bagay. Kasi ikaw mismo pinutol mo to eh. Yung feeling mo dito na guarded ka. Ayaw mo siyang kausapin. And desidido ka na mag-move forward na at maghilom sa, sa sitwasyon na to. Pero yung person na to, minahal ka niya. Mahal ka pa din niya even until now. At may plano pa din siyang bumalik sa'yo. Siguro may plano i-explain sa'yo. Sorry about that. <laughs> I-explain sa'yo yung mga nangyayari. Okay? So, let's see. Maingay na kasi umaga na. Galing akong live. So, late na ako na kapag ano, dapat inuna ko yun to. Nakalimutan ko lang. Alam mo yung person mo, uh, may nakikita ko kasi ako dito, nag-away pa kayo nito, ng person na to. Mahal mo talaga to siya, sa totoo lang. Mahal mo siya. Kaya lang parang napagod ka na din. Eh, nasaktan ka din sa mga nangyari.
So, na-broken ka talaga sa mga nangyari dito and tiredness as well. Alam mo, namimiss mo to. Namimiss mo siya. And even siya din naman, namimiss ka din ng person na to. So, nagmahalan kasi kahit sa talaga kayong dalawa dito eh. Kaya nga you have expected talaga na itong person na to, siya na. Ito na tong tao para sa akin. This is a wish fulfillment na for me. Then, biglang may nalaman siya na ganito pala, na may ganyan pala. So, I mean, ikaw, may nalaman ka na may ganyan. So, parang para sa'yo, masakit to para sa akin. And galit ako ngayon. Ayaw ko muna, ayaw muna kitang kausapin kasi sa mga, sa mga nangyayari. Parang hindi ko patanggap, kumbaga ganon. Let's see more. Dito sa person mo naman, ramdam niya na yan din, no? Dati pa ramdam niya na na uh, may nararamdaman ka na or may nalalaman ka na about, about him. So, alam mo, alam niya din to dati pa na um, kailangan niyang pumili, kailangan niya mag-decide. Alam niya maghihiwalay din kayo isang araw. Hindi niya lang expect. Dati pa, nung pumasok siya sa buhay mo, alam niyang lolokohin ka niya. Kasi meron na siyang someone na una pa to sa'yo. And um, either asawa man to or karelasyon man to, basta may nauna sa'yo bago siya pumasok sa buhay mo. Alam niya to, eh, parang para sa kanya, lulukohin ka lang niya dapat. Ang problema dito, na in love siya sa'yo, nahulog siya sa'yo. See? So, parang dumating sa point na nagustuhan niya yung relationship ninyo hanggang ata sa tumagal na ata kayo nito. Or, or nakakaramdam ba siya na parang tatagal din kayo nito kasi nagustuhan niya yung pagsasama ninyong dalawa, yung relationship ninyong dalawa. Feeling ko maglalakas loob pa talaga to siya. Maglalakas loob pa talaga to siya na at least kahit papaano bigyan ka ng peace of mind. I-explain sa'yo lahat. At um, kasi alam niya na naging unfair talaga siya sa'yo. Alam niya talaga na mali yung mga nagawa niya sa'yo. And, um, pero alam niya pa din na kailangan niyang umalis. Kailangan niyang um, Kailangan niya pa rin talaga na i-end to, i-cut off tong cycle na to. Kasi sa totoo lang, hindi siya sure about sa future ninyong dalawa kahit pamahal niyo pa yung isa't isa. Hindi pa din siya sure na maghahantong kayo sa forever. So, ang gusto niya lang talaga dito is makausap ka and to explain to you siguro. To explain to you about what happened. The truth could be the feelings na meron siya sa'yo na hindi ka lang niya basta niloko, pinaglaruan. Siguro yun yung gusto niya para magkaroon kayo ng peace, peaceful na resolution. Parang peaceful na. And ma, ma, at least kahit papano, um, alam mo yung kung ano talaga yung totoong nararamdaman niya para sa'yo. Kasi dito ngayon sa'yo, dahil nga iniiwasan mo siya, dahil nasaktan ka sa mga nangyari, parang naiisip mo siguro dito sa kanya na pinaglaruan lang ako, ginago lang ako, or mga ganong mga bagay. Pero sa totoo lang, minahal ka niya at mahal ka pa rin niya until now. Kailangan niya lang talagang gawin to dahil sa, um, siguro, baka meron silang responsibility ng person na to. So, dumating sa point na itong person na to is like, um, may balak pa talaga siyang kausapin ka and even to move forward towards with you. Gusto niya lang talaga siguro munang magpahinga. To have some soul searching, magpahinga muna. And um, alam niya din naman eh na na-disappoint ka sa mga nangyari. So parang um, i-cool down niya muna yung situation. Alam niya na kahit siguro pag kakausapin mo siya, siguro ayaw mo din makiusap sa kanya. Alam niya na, na umiwas ka sa kanya. So wala pa talaga siya total decision dito. Hindi pa niya alam kung magpatuloy na ba talaga siya or um, kausapin ka pa niya or something. Kasi ikaw mismo ayaw mong kausapin siya eh. So, wala pa siyang decision dito. Hindi niya ginustong umalis. Parang um, bumigat na kasi yung sitwasyon. So, parang bumigat na yung problem dito. Naipit na siya sa sitwasyon. So, lalo na nung nagkaroon na ng clarity dito. So, mahal ka niya, sa totoo lang, pero parang para sa kanya, I need to focus here. Kailangan kong gawin to. Um, all I really want is to an explanation. I mean, for me to explain to you the truth. Ganyan. Sa nararamdaman ko talaga para sa'yo dahil gusto kong malaman mo na mahal kita talaga. So, parang yun yung gusto niya sabihin sa'yo.
So, see, nadjajagag talaga ako. Dumating pala to sa time na um, pinagsabay na kayong dalawa nito. Siyempre, no, dati pa naman eh. Pinagsabay. <laughs> Dati pa pinagsabay na kayong dalawa nito. So, dumating sa point talaga na parang needed niya nang umalis ng kalmado sa sitwasyon. <clears throat> Napapansin niya din kasi sa'yo na parang napapagod ka na. You are expecting something good, something great, something forever sa person na to. Or you are expecting na magkita kayo kung L D R man kayo nito. You are expecting na magkita kayo and um, mahal na mahal, mahal na mahal ka niya. And um, you are someone responsible na hindi mo siya kayang saktan. I mean, hindi ka niya kayang saktan. So, uh, yung mga plano ninyo, um, you are expecting na tutuparin niya yon, gagampanan niya yon. Kasi nakikita mo naman sa kanya eh, parang willingness yung love niya sa'yo. Hindi ka ma- hindi mo maisip na gagawin niya to sa'yo. So, I can see here na, alam mo, meron pa din part sa'yo na parang gusto mo pa din na maniwala na babalik pa din siya at ikaw yung pipiliin niya. Kahit niloko ka niya, kahit na nasa point na alam niyang kailangan na, na niyang mag-move forward to have some changes in her, I mean, kahit kailangan mo nang mag-move forward to have some changes in your life. And um, parang nag-aantay ka pa din sa mga pangako niya sa'yo. Sa mga, um, yung parang iniisip mo pa din na mahal ako nito at baka magbago yung isip niya at ako din yung pipiliin niya. Parang ganun. Magkita din kami nito, paramdam ko sa kanya yung pagmamahal na to. Parang ganun ka sa point na yun. Pero, syempre, umiwas ka kasi may galit ka sa kanya. So, hindi, even sa'yo, sa part mo, na-stress ka talaga sa mga nangyari, sa mga nalaman mo. And, <clears throat> kahit ganun pa man, sa part mo, parang hindi ka pa din, kumbaga, um, parang hindi mo pa rin sure etong pag-move forward mo. Nasa healing ka na ngayon, healing process, and wanted to move forward na. Pero part of you, like, I'm still waiting for this person dahil sa, naniwala ako sa mga, sa mga treatment niya sa akin. Naniwala ako sa mga sinabi niya sa akin. Naniwala ako sa mga pangako niya sa akin. So, itong person na to ngayon is worried about Um, worried siya dahil yung mga pangako niya sa'yo, yung mga sinabi niya sa'yo, yung mga treatment niya sa'yo, yung love na pinapakita niya sa'yo, sa totoo lang, totoo yun. Sa nararamdaman niya talaga yun para sa'yo. Dahil mahal ka ng person na to. Kaya lang, hindi niya pwedeng ikaw yung pipiliin niya. Sa totoo, wala naman ako nakikita dito marriage card. Ang nakikita ko lang siguro dito, may responsibility to sila ng person na to, tsaka nauna to. Kumbaga may anak siguro sila nito, nag-live-in siguro to. Um, wala ko nakita, hindi nga lumabas ito yung marriage card. See? Ang naisip ko din dito, siguro gusto niya i-explain sa'yo kung bakit hindi niya, nung time na kayong dalawa na, hindi niya nabitawan tong isa. Kasi pinagsabay niya kayo eh. Siguro gusto niya i-explain sa'yo kung bakit yun. Dahil siguro dahil may anak sila, dahil sa bata or ganyan. So, hindi niya pa ma-explain to sa'yo kasi nga ikaw, umiiwas ka pa sa kanya or blinak mo ba siya? Kasi you guard yourself, you put boundary. Naglagay ka ng wall sa inyong dalawa. You decided to do this. Dahil nga, nagalit ka, nasaktan ka. So, wala pa siyang explanation dito. Baka, I think, yun yung gusto niyang i-explain sa'yo in a way. Kasi dito nag-aantay lang talaga siya ng sign from you. Um, and even, nakikita ko dito na parang nai-stress na din siya sa kakaisip sa'yo. Um, nakikita ko dito na parang itong person na to is like, wala pa siyang decision dito whether to continue towards that first person or ipaglaban yung pagmamahal niya sa'yo. Naku-confuse talaga siya dito sa nararamdaman niya. Lalo na um, ngayon na hindi mo siya kinakausap. Kasi I think ghosting is, um, I don't know if I mentioned earlier the ghosting. Feeling ko ikaw yun eh. Ikaw yung umiwas sa kanya. You gave this person silent treatment. Hindi ka na lang nagparamdam nung nalaman mo to. Nung nagkaroon na ng conflict. Pasensya na sa ingay ha, umaga na kasi. So anyway, um, kasi feeling ko yung person na to, um, may part of him or her still want to choose you, pero hindi siya sure unless na malalaman niya or unless na mag-usap kayong dalawa. So, parang if ever siguro yung magiging yung magiging um, decision mo dito is to accept him back, patawarin ka niya, I mean, patawarin mo siya at mag-continue kayo, might be.
hayaan niya to mangyayari dahil ayaw ka din niyang bitawan. Pero kung magiging decision mo siguro dito is mag-move forward na, iwan na, ayoko na, dyan ka na lang, mag-continue ka na. Siguro, aalis din siya dito. Kumbaga, um, irerespeto niya yung decision mo. Kaya wala pa siyang decision dito dahil iniintay ka pa niya. Siguro na ma-unblock siya, um, hayaan na makausap ka bago siya mag-decide. Let's see the outcome. So, maingay talaga ha, hindi ko na lang ika-cut to. Sorry. Hmm. Etong person na to kasi, parang feeling ko, um, mag-uusap pa kayo nito eh. Babalik pa talaga siya sa'yo. See? Ito kasi yung parang, um, ito yung parang message, messenger message, pag-uusapan. Ito yung pag-o-offer ng love again. So, parang mag-uusap pa kayo nito. And meron pa ring communication na mangyayari sa inyo dito. Um, kasi tumagal din ata kayo nito eh. Kasi pinagsabay kayong dalawa. Um, feeling ko, ito yung pinaka-feeling ko talaga L D R kayo. Kasi pag hindi, pag hindi kayo L D R, sila yung L D R. Parang ganun. May L D R talaga dito. So, naiipit talaga siya sa sitwasyon dito. And, um, sa pag-uusap ninyo may nakikita kong conf- confrontation. Siguro ko-confront mo siya sa mga nangyari, ganyan. And, um, sa mga gusto mong mangyari. Pero feeling ko dito, no, you will going to choose yourself here. You will going to choose to move forward. Pero parang hindi siya papayag. Um, parang pipiliin mo yung sarili mo na mag-move on, to heal. Pero hindi siya papayag kasi nag, nandito eh. Mahal niyo, mahal ka niya. And para sa kanya, mahal mo, mahal niyo pa rin yung isa't isa. So, hindi siya papayag na makipaghiwalay sa'yo. So, ito, magka, there's a possibility dahil sa mahal mo din siya, magkakabalikan pa kayo ng person na to. Ang ano lang sa akin dito, doon sa isa, wala din ako nakikitang hiwalayan niya. Or might be we never know in the future kung hiwalayan niya yon. Kasi may, may possible na mangyayari dito na may nakikita akong mangyayari dito na pagbabalikan sa inyo eh.
<clears throat> Mm. Siguro ganito. Um, mag-usap kayo, magkaroon kayo ng confrontation, ipaparamdam mo sa kanya na mag-move on ka na. Pero liligawan ka pa din nito ulit. Mag-o-offer pa rin siya sa'yo ng new beginning. So, nasa iyo yung decision dito. See? Wala akong nakikita ang paghiwalayan dun sa kabila. Instead, nakikita ko dito yung they are still together, pero mabigat na din yung mga pinagdadaanan nila. So, may mga mabigat na din silang uh, situation na pinagdadaanan. And unsureness, hindi alam kung sino yung pipiliin. So, kung sakaling tatanggapin mo pa siya ulit, <clears throat> parang nakikita ko lalabo lang yung connection nila, pero sila pa din. So, on and off could be, pero sila pa din. Dahil siguro dahil may anak sila or kasal sila. And ibe-betray niya yung person na yun. Kumbaga, lolokohin niya yun. Pero sila pa din. Wala akong nakikitang maghiwalay sila. And kayo, ikaw, nasa point ka dito na nasa iyo na yung desisyon. Na ngayon, nasa point ka na na umiwas ka na. Uh, advice dito sa'yo ng card, huwag ka nang bumalik. Magpatuloy ka na sa buhay mo. Hayaan mo na lang sila at magpatuloy ka na. Kasi once na babalik ka, once na you were going to accept itong message ng person na to, there is a possibility na <clears throat> baka mahulog ka balik sa kanya kasi hindi siya, hindi niya hayaan na maghiwalay kayong dalawa. Kahit pa sa siguro para sa kanya na kung sakaling ayaw mo na din, rerespetuhin niya yung desisyon mo. May mga, may nakikita ko dito na pag example na magkita kayo, something like that. Parang mag-iiba yung, mag-iiba yung ihip ng hangin. Parang hindi ka niya hayaan na mawala ka. So, ang magiging problem dito, paano yung isa? Kasi hindi niya din iiwan yun. So, dalawa ka sa buhay niya. So, kailangan ikaw, ma maging, ma-awaken ka na nandyan ka na sa point na nag-uumpisa ka na mag-move forward. Move forward na and never look back from this. Because if you were going to come back, nandyan pa rin yung cheating. So, you need to have the changes in your life to move forward na and hayaan na lang siya um, na maging masaya kasama yung nauna. Um, pero pwede tong vice versa ha. Pero nakadepende pa din yan sa'yo. Kasi ikaw pa din yan na may hawak ng buhay mo, ikaw nakakilala sa kanya. So, nakadepende pa din yan sa'yo. If you're willing to fight for this person, then nasa iyo yun. But feeling ko, fighting for this person's love is the wrong one. Kasi, hindi naman yun sabihin na, I will fight, I will fight for you na wala siyang asawa, single siya, available siya, and I will just really fight for this person sa magulang, ganyan, kaya kong panindigan to, kaya kong mahalin to. Eh, hindi naman. Eh, if you're going to If you're going to fight for this person, you're going to fight for the wrong one. So, just mag-move forward ka na lang para hindi mabibi, hindi mabigat. At um, makakapagpatuloy ka pa. Malay mo in the future, makakahanap ka din ng right person na para sa'yo. So, yun. I can see signs. I think lahat ng signs, main signs, okay? I can see Gemini, Aries, Aquarius, um, Pisces, Cancer, Taurus, and um, Capricorn. You or your person, okay? So, Pisces, Sagittarius, Capricorn, um, Virgo. I can see also here, yeah, Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus, Gemini. So, um, Libra, Aquarius, more on Aquarius talaga, Pisces. Um, yun, Sun, Moon, Rising, Venus.